Ayan guys, sobrang laki kinuha ko na kasi kukunin ko yung mga buto. Patuyuin ko kasi magtatanim ulit ako. So ito yung isa kasi actually tatlo to sila. Ayan yung isa, ang laki rin guys. Halos ng laki lang din sila. Ayan, diba? And then yung isa nandun. Ah, pag napansin nyo kasi, mm, medyo ano na siya, ah, gulang na. Kung may mga bunga naman sila, konti na lang. Ayan. Mga maliliit lang yung bunga na nila. So, parang paano na siya talaga. Kumbaga, pa-expire. <laughs> Ganyan. So, yan yun. Mm, pangit na siya actually. So, kailangan niya magpahinga. So, ito yung aking, ah, kabila. <clears throat> Tatlo kasi ito silang pinapagulang ko. Aray. Ups. Yan dyan ah. Ang daming laban ni mama. Ito yung pangatlo. So, ang laki din guys. Ayan. Malaki din siya talaga. Ayan. Halos yung laki lang din sila. Ito, hindi ko muna kukunin kasi yan yung last na pinagulang ko. Gawa ng ito yung lumaki lang din na ganyan kahaba. Mahaba. May mga maliliit pa yan. Yan, yan pa sila. Oh. Yan sila tatlo. Meron pang isa. Yan, kahit ilan lang to sila rito gawa nung madumi. Kahit pa paano nakabunga naman siya. So, soon, dito naman, kasi sisirain ko yung kulungan na yan. Gagawin ko rito ano, itong area na to, gawin kong garden. Kasi nakalipat naman na doon ang kulungan ko sa manok. <laughs> Which is ito, I think mataba to. Kasi dati kasi, bago ko ginawa yung kulungan na yan, garden talaga to ni mama dito. Mama, oh. Hininga. <laughs> Ah. So, yun lang, uh, update for today. And then, uh, ito, bibiyakin ko. Kasi kukunin ko yung mga buto. Then, i-video ko rin kung paano ko siya biyakin at kukunin ko yung mga buto. Okay, bye-bye.
Sorry guys, I thought na-play ko yung video, hindi pala na-play. Ah, uh, yan, ganyan na lang. Sorry.
Yan guys, yan yung mga buto na galing dyan. Ay, I thought nagawan ko siya ng video during sa pagkuha ko sa mga buto dito, kaso hindi pala. So yan, actually ito. Ito yung mga buto niya sa isang uh, bunga pa lang ng malaki. So medyo madami na rin siya guys. Patutuyuin ko lang to and then pag once natuyo na, uh, itanim ko naman na siya. Uh, hope na yung dalawa din doon, marami din yung buto. Yun lang. Ayan, it's tanim time. Since natapos ko na siyang patuyuin, uh, dito naman itutuloy ko sa, sa pag, ano, sa pagtanim na. <clears throat> Yan, I got two, two lines. This one and the other is yan. Yan, nilagyan ko lang ng mga usok or tusok stick para if ever, kasi basa naman gawa nung umulan kahapon. If ever na hindi naman kasi umulan later or mamaya, um, makapag ano ako, makapagdilig ako sa kanila. So madali ko lang siyang madiligan gawa nung may stick. So yan lang, uh, ito yung luma ko. Hindi ko siya actually naalagaan gawa nung daming damo. Pero tatanggalan ko na ng damo yan later after nito. Ah, ito, meron akong napagulang dito, pipino. Yan, laki niyan. So yan, yung laki, mas mahaba pa sa ano ko. Mahaba talaga siya guys. Mga almost one uh, ruler yan, all twelve inch. Yan normal, maliit. Yan talaga yung dapat na size para ibenta. So masabi kong luma na siya, gawa nung or gulang na. Papunta na rin siyang mamatay siguro. Okay na lang gawa nung tanggal ako ng damo. Grabe ang damo niya. So actually, uh, update ko lang kasi yung tinanim ko na seeds ng pipino na yan, ayan yan siya. Uh, yan yung pinatuyo ko nung nakaraan na gulang, nakasamahan nun. Kasi ang mahal guys pag bumili ka na ng another ano, seeds, one hundred, pero mas marami ko, marami pa yung nakuha ko na buto sa isang ano, sa isang bunga ng pipino. Ayan lang. Update late, uh, update ko pag uh, tumubo na or nagsumibol na yung mga seedling na yan. Yan lang.
Ayun guys, sa wakas nalinis ko na rin siya. Ayan yung update sa lahat after magtanim. Ayan lang.
Guys, let's take an update sa pipino ko na tinanim noong July thirteen. And now it's July twenty-one. Tumubo na sila guys, yan. Yan siya, yan. Ito yung pipino na pinalagulang ko lang. Pwede rin pala talagang pagulangin mo kasi kaysa naman bili kayo ng bili. Mahal nung mga seeds pag bumili kayo. Yan o. Yan. Yan yung pinagulang ko.
Sasama ko rin naman sa video na to yung pagpagulang ko nun at saka pagtanggal ko doon sa mismong gulang. Then kasabay kong tinanim yung upo. Upo yan eh. Yan sila. Yung lane na yan hanggang doon. Pero itong lane na to, tinanim ko lang to batong, ano to eh, uh, sitaw. Yan. Pinabilog ko siya, tapos binutas ko lang yung ano, sabay ko siya inano, tinanim. Medyo late yan sila tinanim ko ng like two days ahead dito sa ano, or ahead to ng two days yung pipino. Ang ano, yung sitaw, mabilis lang siyang tumubo ang sitaw guys. Unlike sa pipino, mabilis tumubo yung sitaw. Tapos ito, ang update na rin dun sa, yan. Kasi dating kulungan ko lang to ng ano, manok. Tinransfer ko nga dun sa kabila. Yan yung, tinira ko na lang yung ano, yung frame ng aking kulungan ng manok kasi yan yung ano, uh, bahay-bahay ng mga upo if ever nalalaki naman na sila. So yan lang, ayan lang naman ang update ngayon. And then meron din naman akong upo na tinanim dito. If ever na meron pa akong idadagdag doon kasi kailangan ko pa magdagdag na portion doon banda doon sa may loob. Yan yung ibang ano ko. Actually, eto kasi apat to. Apat sila kada kada tanim ko sa isang punla. And then yung yan, kagaya niyan, apat yan sila nung nakara kahapon. Tinanggalan ko ng tigdadalawa. Dito yan oh, nabutas. Nilagay ko sila ron. Yan, ito siya, yon. Ito. And then dito. Yan. Sa awa naman ng Diyos guys, hindi naman sila na, ano, yung humina kumbaga ba sa pag-transfer, 'di ba? Normally pag once na i-transfer mo sila, like bunutin mo lang sa kabila, parang manghihina. So far naman hindi. So, yun lang muna. Ah, yun lang yung kulungan ko ng manok guys. Nailipat ko na siya doon sa kabila. Yan. Malaki-laki rin yan siya. Ayan lang. So, that's all for today's video. Update na lang siguro pag mga malaki na. Bye-bye!